Duha ka mga panimay ang naugdaw samtang duha ang partially damaged sa sunog nga miulbo sa dakbayan sa Talisay. Samtang duha ka mga bata, diriyot madisgrasya apan maayo na lang kay naluwa sila sa 20 anyos nga lalaki. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabo. Fem, May miulbo ang sunog pa dulas dos gahapon sa hapon sa sitio San Antonio, Barangay Linaw, sa Dakbayan, sa Talisay, di hindi si Ocho ka mga individual ang naapektuhan. Nahimutang sa sulunong bahin din sa sitio Antonio ang panimay ni Evangeline Manrial, din gingong nagsugod ang sunog. Naog daw ang iyang balay o ang kasikbit ni ini, samtang laing duha ang partially damaged. Gideklarar sa kabumbiruhan nga fire out ang sunog, huma sa 30 minutos nga pakigkumbati sa kabumbiruhan. Nagbilin kini og 150 mil pesos nga danyos. Nagsiga nang itong tumoy. Padong na sa kisame. Awa man yung kisame. Ang wire, wire na din ha. Katong iyang kaning niya ang mga kahoy yung gitaptan sa sin. Mm -hmm. Ano sa hindu dato? Wire. wire good. Wire mm good. -hmm. Basin ay panit pa. Iko as ilaga. Ano. Pero naman yung pang saksak atong tayma? Wala. kay wala may tao rin. Ganihang buntag. Padayon sa ilang pakisusi ang Talisay City Fire Station. Usa sa gitanaw nga hinungdan sa sunog ang faulty electrical wiring. Sa amo ang uh, investigasyon karon, among nakita nga dire ni sa nagikan sa iyang kanibit bitaw no, yang mga uh, electrical wires nga uh, gas splicing maguni dire daghan kay mga splicing ba karaan sa nga mga wires ang gigamit. So naay daghan nga mga uh, pagbuto-buto sa Iyang mga wires. Samtang mapasalamato ng inahan sa dosong 5 anyos ng mga bata Ngadto sa 20 anyos nga si Gian Ismaher, nga nilang bayani human girescue ni inang iyang mga anak nga natrap sa ilang panimay nga padung ng lamyon sa kayo. Gatapad lang ang balay ni Minnie Rose Cordero sa panimay di inagsugod ang sunog. Nangatulog sila sa iyang mga anak dihang maoy namatan ang pagulbos sa kayo. Tungod sa iyang karatul, ang usa ka tuig anak lang ang iyang nakugos. Naa na may nagsinggit nga naa na daw sunog, maot na nakaguwas ko, naratol na ko kay kusog na kayo. sa akong unahon. Di pang kuan ko sila kay natugman. Pinahan, mag sa kabaw. Ako gina sunog ti. Manidagan siya. Nisunod sa balik dito. Mandugay Ang kupas pa Kay dako na isunog. Mandugay ka man, gawas. pag na niya, usar gidanya niya bata. Ang kabaw ko tulobok kay anak. Magkikuha osa, ako usang usan ni Dagan. Kung dali Ako yung gisod. Magkusunog ay e kayo. Ako ba, manluwas na bata ba? Of, yeah. Ang bayanihong buhat ni Giyan, usa sa tukion sa konseho sa barangay. Samta mo padangat ang barangay ug tent aron magamit sa mga nasunugan ilabi na nga gatulda-tulda lang sila. Sa kuan, barangay bagkuan mi. Mag Magkonben mi karong kuan. Ah, to, o ah, hapon para amo ah, mabuhat ug uh, unsay angay na mabuhat nga para matabangan pud taw nang na napiktuhan. Oh, uh, salamat ta nga. Uh, Butang lang ang natunas, walay kinabuhi. Huwag tungod kay Christmas season na, usa sa sa Talisay City Fire sa Talisay nun, nga magmatngon sa gamitong mga Christmas lights. aron kalikayan ang sunog ning Kapaskuhan. Di magpahutak o palit o ka ng mga substandard nga mga kuan mga Christmas lights. Nya, nang, dili sa datong, anang, dila to pasagdan na nga to ang balay, dila to, ah, dili to, dili dili mag overload. May dugang ni Oxterong uh, Mupay Gairuk Inspeksyon ang talisay kung mga kawani sa Talisay City Fire sa mga ipang Christmas lights diha sa mga tindahan sa Talisay City kineron sa pagsiguro ang adili mga substandard ang ipangbaligya. baligya. May daghang salamat, Femari Dumabo.